Ayun na guys, ating hiwain na ang, ang langka. Ang langka guys ay ating slice-slice, kuhaan ng pako.
Guys, for today's video tayo. Guys, good morning for today's video. Tayo ay kakain ng langka, guys.
Ayan. Pwede natin to siyang iulam guys.
Yung langka na dinala ng anak ko, guys.
Ganun kami.
Yung malaking langka, sinaslice namin.
Mga Bisaya ang target dito iulam yung.
Yung iba, binibenta namin kasi hindi namin maubos sa pagkain. Ito guys ay ating ganito pagkain ng langka, guys. Ba, slice natin yung langka, yung slice ng saka kuhaan na natin ng pako. <clears throat> Kuhaan siya dito, guys. Kuhaan ng pako ang yung langka. Pagkatapos guys, sabi ng mga matanda para hindi sumakit yung tiyan, pahid tayo sa tiyan. Yan. Yan. Kaya pwede natin kainin. At saka pagkatapos dito, thirty minutes, hindi tayo uminom ng tubig para hindi tayo maging sulay. Okay guys, let's do this guys. Mamahaw ta guys, ito lang yung ulam. Yan, at saka yung langka. Ito yung highlights natin guys, yung langka. Kain mo guys para sa sigurado. Yan guys, kain natin yung langka guys. Kailangan natin natin ng pako. Ganito. Hindi ko hinihimay guys. Oh. Ako na maghimay dito. Kaya ito yung suot dito kung kain. Yan. Mga Bisaya, kabaw namin kaon. Mga, mga Tagalog, nakahimay na sa kanila sa merkado. Ang bintahan nila doon nakahimay na. Ayaw ko bumili sa palengke na nakahimay na. Gusto ko buo kasi. Di ba nilalangaw minsan? Eh,
Kami ba dito kumakain ng langka na ipares o kanin. Yan, yan lang kami. Masarap yan. Pares ng kanin at saka yung buwad o tuyo. Let's eat guys.